Hello! Tuturo ko sa inyo kung saan yung murang bentahan ng pyesa ng motor. Dito kumukuha yung mga nagtitinda ng pyesa ng motor. Dito sila kumukuha. Wholesale po ito. Ayan, mga halogen nila, halogen bulb. Kung kukuha kayo ng ten pieces, twenty-nine pesos na lang ang, ang babayaran nyo. Bali, twenty-nine times ten equals two ninety. Halogen bulb. Headlight bulb. Ito, pinakamura nila twenty-nine. Hal-, uh, headlight bulb. Halogen bulb. Ayan, mga yan, forty pi-, forty pesos. ten pieces. Bali, four hundred, uh, four hundred, ten pieces. Pagkas limang piraso, forty-six. Ang kukunin nyo, limang piraso, forty-six pesos na lang. Pagkatatlo, fifty-two pesos na lang. Doon na kayo sa sampu. Yan, mga halogen bulb. Dito ang bilihan ng murang pyesa ng motor. Yung mga bearing, yung mga, mga type niyan, yung mga code niyan, model, parts number, ball bearing. Ayan. five, uh, five pieces, thirty-three pesos na lang. Tapos kung bibili kayo ng ten pieces, twenty-nine pesos, uh, twenty-seven pesos na lang. Ayan, dito yung mga belt, genuine, Yamaha. Ayan, dalawang piraso, four hundred ninety-five. Ayan, mga belt. Ito, mga spark plug. Ayan, spark plug. Pang Yamaha, Kawasaki, Suzuki, Honda. Ayan, nandito kompleto lahat. Ah, mabibili nyo na lang ng fifty-eight pesos. Sa sampung piraso, dapat bumili kayo ng sampung piraso. fifty-eight pesos na lang ang babayaran. Ang bentahan nito sa bilihan ng pyesa ng motor, mga isang daan. Megit. Kung bibili nyo yan dyan sa Ino, Innomoto Cycle Parts, ayan, yan ang pinakamura. Kung bibili nyo dyan sa Innomoto, fifty-eight pesos na lang.
For Yamaha to. Ito Kawasaki. Kawasaki fifty-eight din. Honda fifty-eight pesos na lang. Kung three pieces, seventy-seven. Nakakuha tayo ng download price, yung price list nito ng Innomoto Cycle Parts. Ayan. Kompleto sila ng mga parts. May mga um, may mga spark plug sila, ilaw. Ayan. Spark plug. Ito spark plug oh. Yan, kompleto sila dito, mura lang oh. Ito, kadena. Mura lang oh. Sprocket set. three pieces. Kailangan ang price niya per piece seven hundred seventy. Kung tatlo bibilin nyo, six hundred ninety na lang. Yan, mga yan. Brake disc pad. Disc pad, oh, mura lang oh. Pagka one piece lang bibili nyo, Bendix, magandang klase Bendix. Pang Honda, Honda Wave. Ang price niya one eighty-five per piece. Pag tatlong piraso, one hundred thirty-nine. Pag sampung piraso, one hundred five na lang. Pwede nyo ibenta ng one fifty per piece. Tumubo kayo ng forty-five pesos. Ang bilhin nyo dapat sampu wholesale. Kasi ang bentahan niya nito sa parts ng bentahan ng parts ng motor, mga one hundred fifty. Mura lang to, yung brake pad nila, oh. one hundred five, ten pieces. May mga kadena, sprocket. Ang dami, nasa ano pa lang tayo, twenty-seven out of one hundred fifty-six. Kung papaliwanag ko to, abutin tayo ng thirty minutes dito. Ayan, mga hand grip. Hand grip.
Ayan, mga yan. Kompleto sila. Meron silang ito, spring. Ito na to. Fully set. Mio. Yan, kung gusto nyo nagse-set up kayo ng motor, kung gusto nyo baguhin yung um, tsura ng motor nyo, yan, marami dito. Meron din silang uh, brake shoe, secondary sliding, inner clutch, racing clutch. And meron dito cable, and spring. Slide na lang natin pababa. I- i-post nyo na lang. Makikita nyo naman. Diyan lahat. Yung mga langis nila, one twenty, one twenty-four pinakamababa. Yung mga langis. Murang-mura lang oh, one twenty-four. ten pieces dapat ang kukunin nyo. Yung langis, motorcycle oil. Ito gulong. Yung mga gulong niya, oh, mura lang. one eight. Motorcycle, ano to? Chain love. Yung mga relay. Ito headlight, mura lang headlight dito. Ayan ang headlight, oh. X R M Dual Sport. Mura-mura lang, oh. Yung mga headlight nila, oh. Accessories.
Pang Raider. Pang Raider nila magkano lang oh. three forty-nine. Bebenta nila isang libo. Kailangan ano, limang piraso ko ninyo. Kung isa lang, four hundred twenty-four. Ito, mga pang setup sa chain to ah. Helmet holder. Ito. Mura lang oh. Helmet holder. one fifty-nine. five pieces dapat. two hundred eight pagka isa lang bibilin. Helmet holder. I-slide na natin lahat. Innomoto Cycle Parts. Dami. Kompleto dito. Ito, ibibigay ko na lang yung direction kung saan papunta. Mamaya, bibigay ko yung direction kung saan papu-, kung paano pumunta dyan. Sa Makati. Switch steering lock. Dito, steering lock, oh, mura lang oh. Steering lock. Yun, murang-mura lang oh, one sixteen. Steering lock. Grabe, mura lang. Ito, battery. Oh, yung battery oh. six hundred sixty-five. Ibenta nila to ng mga eight hundred. Ayun ang mga type ng battery oh. Murang-mura lang. one, four hundred forty-three. ten pieces. Ito, ang battery na to. Mura oh. Ito oh. Mura lang oh. Bebenta na lang isang libo mahigit yan. Motorcycle parts. May mga bulb. Kompleto sila. May gasket sila.
Ito, clutch, clutch lining. five pieces, three hundred six. Ang type niyan, X R M, Aura, Fury, R S one hundred. Uh, kompleto sila ng lining, no? Clutch lining. Kung i-slide natin to sa ibaba hanggang ibaba, abutin tayo ng twenty minutes siguro dito. Kailangan bilisan na natin. Ito, meron silang tubeless na silver wrap. Mga gulong, meron sila. Mura lang, oh. nine hundred twenty-three, pinakamura. Tubeless. A P C. Ang tatak A P C. Ito, mga rim nila, mura lang, oh. eight hundred six. Alloy. Ayan, ang dami nilang rim. Ito, pang, uh, overall. Overhaul. Ang mura lang ng piston kit nila, oh. Oh, piston, oh. Ayan, five hundred, four hundred sixty-nine, five pieces lang kailangan mo. six hundred four piston. Pang X R M, Wave, T M X, C T one hundred, B C one, Barako to, no? Barako one seventy-five piston kit. Mura lang, seven hundred forty-two. Kung hindi mabibili nyo, five hundred seventy-six piston. Ito yung mga accessories naman. Dito lahat. Dito sila kumukuha ng ano, bilihan. Bentahan ng mga accessories sa motor eh. Mga nagtitinda sa mga parts na nakikita nyo sa sa kalsada. Ayan, dito yun. Oh, side mirror nila oh. Murang-mura lang yung side mirror oh. Eh, pang X R M, pwede nyo rin ang gamitin sa iba to eh. Pare-parehas lang naman ang sukat ng tornilyo niyan eh. Ayan oh. Mirror set. sixty, sixty-eight lang. Kailangan sampung piraso. Kung isa lang bibili nyo, one hundred twelve. Bebenta nila to two hundred o one fifty. Ayan, mga yan, oh. Mirror set. T M X Kawasaki. sixty-five lang oh. seventy-five, eighty-four. Ayan, mga yan. Ayan, mga si-, mga side mirror.
Ah, ito yung mga ano, rayos. Set na. Oh, mura lang ang rayos, oh. two seventy-five ang rayos. Yan. Ito pang accessories to. Ito yung mga brake, mga assembly, brake assembly. Kompleto sila. Ito yung mga cover, engine cover. Pang N MAX. Ito, kung gusto gusto nyo to. Kung gusto, naka N MAX kayo. Yan, mga cover niya. eight hundred, three hundred eight N MAX. Kung isa lang bibili nyo, five hundred twelve. Ayan, N MAX. Kompleto siya cover, oh. Yan, pang ano to, pang setup, accessories. Dami pa, marami. Kung isa-isahin natin to, abutin siguro tayo twenty minutes dito lahat. Yan, to mga to, handbrake, eh, mga brake lever. May mga price. Magandang klase, alloy. Innomoto. Main switch cover. Oil gauge. Konti na lang. Malapit na tayo sa baba. Ito, mga shock absorber. one thousand one hundred eight, one hundred eighty-eight. Pang beat. SkyDrive. Ito pang ano, racing. Raider. three five.
Steering damper. Ayan, lahat. Dito naman tayo kung saan papunta yun, kung paano puntahan. Search natin. Waze natin. Tuturo ko sa inyo pag magwe-Waze kayo. Sa search nyo lang Innomoto Cycle Parts. Ito. Ito, ito. Innomoto Cycle Parts. Yan. Lagyan natin. Ino. Yan, lalabas na siya. Innomoto Cycle Parts. Sa may Fillmore Street. Ito. Ito, ito, ito. Yan. Fillmore. Innomoto Cycle Parts. Go! Ayan ang way. Kung galing kayo sa Pasig. EDSA. Tapos Buendia. Dire-diretso. Yan. Lagpas lang kayo ng dire-diretso nyo lang yung Buendia. Tapos tawid kayo ng Osmeña Highway. Makikita nyo dyan, oh. Ito. Diyan yun. Diyan yung pwestuhan niya. Banda dyan. Fillmore. Fillmore Street. Masa-search nyo yan. Ito, Fillmore. Lagpas lang kayo ng, tawid lang kayo ng Osmeña Highway. Tapos makikita nyo paglagpas nyo ng Osmeña Highway, makikita nyo sa bandang kanan, Fillmore. Yan, dire-diretso nyo lang yung Buendia pa ng EDSA. Southbound. Yan, EDSA to. Ito, EDSA to eh. Nor, papuntang southbound yan. Tapos kanan kayo ng Buendia. Gil Puyat. Tapos dire-diretso nyo lang yan. Tapos pagtawid nyo ng Osmeña, kanan kayo. Fillmore na. Yan, Fillmore. Dito lang yung banda, malapit sa Cash and Carry. Yung parking yan eh. Ito yung parking ng Cash and Carry. Dito lang yon. Yan, makikita nyo sa Waze.
Pag sinearch nyo sa Waze, ayan, ito. Innomoto Part, Innomoto Cycle Parts. Okay? Thank you. Subscribe po kayo. Thank you. Like, comment, and subscribe. Share nyo na rin po yung video para malaman ng iba. Salamat. Thank you.